Iha, mali ka lang pinasuan mo ng liga. Kung ako'y matatalo, pwede pues, nagkakamali ka. Buti na lang di ka pinasuan ng talaga. Oo, oh, tayo na ba po ako? Mga piramoy, parang asaw. Ang tagal mo magpira, parang kang langaw. Langaw, <laughs> babi

Wait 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 hindi ko alaga, yan. Tanga asawa mo, yan. O, hindi pa ako tama! O, ganda lang, na? <laughs> oh, <alam kaila> harap <laughs> Alam ko, naghahanda ka na para sa bago mong movie. Alam ko sa doon ko sa UG. o naman niya. Paano? Huwag kasi kayo magulaboy. pala ng balagtasan. Nabukulat ko na yun naman. Tama naman ah. Ang tawag ka magalaw na ilang. Ang men! I, i, i. Okay. Okay, okay, game. Okay, game. Tayo pang nanalo men. pala sa pet sa mouse ko,